Bagyo kami. Talagang binabayo kami ng bagyo mula pa noong umpisa kaninang umaga, kahapon, saka kaninang umaga. Saka itong yung hapon na, alas singko trenta na ng hapon dito sa amin. Grabe na, lumalakas na yung hangin. At saka ito yung pinakamalakas na ulan ngayon. Balita to kasi may ano nga daw, may bagyo na daan, dadaan ngayong araw na to. So, ayun, talagang bagsak ang ulan ha. Tapos banda rito, meron ng kahoy na nabali. Doon banda sa kabila. Ayun doon. Bali, sa lakas ng hangin. Hindi, hindi siya ano. Ah, hindi talaga siya yung hangin na hangin lang. Talagang ma, malakas ang hangin na yun. Kita yung mga palmira. Sumasayaw-sayaw na. Ito yung hinahanap namin. Ulan. Pero wag naman yung ganitong bagyo talaga. Doon ako kanina may ginagawa ako kanina. Di lang ako makapag-vlog kasi kanina dahil ang lakas ng hangin. Tapos yung bubong na ano, yero, kumakalabog-kalabog na. Tinali ko na ng alambre na provisional lang yung pakatali ko doon sa parking. Ayun o, yung mga upuan. Nagtumbahan sa lakas ng hangin. Ayan sila, nagkawatak-watak na. Ayun pa yung may pusa kami dito siya. Kawawa siya, tutulog. Ayan o. Kawawa siya. Ano yun siya, ay, parang semi-wild na ha, pusa. Dumating lang yan dito sa amin. Ah, baka kasi saka ayusin ko lang to. Baka ayusin, ayusin ko lang muna to. Kasi nga pangit naman tingnan, nagkatimbuwang na talaga sila. Ayusin natin. Abot talaga ng tubig itong lamisa na to. Ayan o. Dito sa banda. Ang layo ng tinumba niya. Okay ka lang dyan, Ming. Okay ka lang. Huwag na tatakot. Ay, lumabas tuloy. Natakot tuloy. Baka babalik dito. Ano natin ito. Ito naman nabasa.
Hindi yun makaano. Ayun siya, tumakbo tuloy yung pusa, natakot. Mailap kasi. Ayun, pumasok doon sa swimming pool. Kailangan ko munang i... Ano muna to? I... Pahinain ko muna konti yung ulan para pupunta ako sa gate. Pag-lock ako ng gate namin doon. Yung gate doon sa may ano nga, sa labas. Grabe talaga. Nagmumuis pa yung ano ko, yung camera. Cellphone yung ginamit ko. At least yung cellphone na to lumalaban to sa ano. Kahit mabasa ng konti, hindi to masyadong maano sa basa kasi ano to siya eh. Uh, pwede to sa mabasa. Huwag naman yung ilublob na ilublob talaga sa ano, sa malaliman kasi pwede naman to. Eh, ito yung ginamit ko mag-vlog. Kaya grabe talagang ano. Hindi lang umulan. Maambon-ambon kan, uh, kanina uh, kahapon pa, umaambon ng konti pero hindi ganun sapat. Ngayon, umulan na talaga. Ito yung buhos ngayong ulan talaga. Alas singko trenta na ng hapon. Oras na nga ba? Tama, alas singko trenta kasi quarter to five na. Buhos talaga yung pagka ano niya. Ito yung hinahanap namin. At least man lang yung mga damo tutubo na. Tapos yung mga garden na kagaya dyan sa may ano. Doon sa may... Ito yung naharapan natin. At least tutubo man lang yan dyan. Antayin lang natin na humina to. Kasi doon no, sa may bundok. Puting-puti pa, di ba? Ayun. Maano. Mabas, maano tayo. May, tsaka kaya pwede ito yung ano ko, kaya lang mabasa na naman. Nabasa na ako kanina. Ito talaga inantay namin na ano, wag na. Pero hindi namin inantay yung bagyo. Ang inantay namin yung ulan. Kasi kailangan-kailangan talaga namin ng ulan. Bukod pa na limited pa talaga yung dumaan yung ulan. O may ano na ngayon lang yata itong ulan na to bukas. O sunod linggo na naman ulit. Pero hindi ganun pa talaga na sunod-sunod ang ulan. Saka hindi ganun kalakas pa ang ano. Sana nga magsunod-sunod to kasi kailangan-kailangan talaga yung mga tao dito. Bu- hindi lang dito sa buong Espanya, buong Europe kailangan talaga yung ulan. Ayan, kumikidlat na. Ayun yung doon, no. So daanan na rin yung kahoy na natumba kung saan na ano na na ano yung sanga. Yung doon yung sinabi ni Miray pala, yung doon, no, na bawas yung isa, nilipad din ng sa hangin.
Ito yon yung kahoy na, na nabali talaga siya. Abe, grabe. Ayan yung diyan siya galing. Yan. Doon siya tumimbuwang. Galing dito. Taas pa naman yan. Ito yung kahoy na to na isa sa mga <laughs> inaalagaan ko. <laughs> Pasensya na. Malikot talaga. So iba dito ganun din yan eh. Nagganda bali-bali, ana, ano rin nabali. Itong kahoy kasi ito dito masyadong matibay. So punta tayo ng gate ngayon, magsara ako. Ikutan natin ito sa ano. Ay. Sus, bali talaga yung isa na naman. Gaya nito. Yan yan siya. Di talaga matibay itong kahoy na to. Ayan. Isa pa to. Bali rin siya. Ayun. Bin, binalibag doon sa kabila. Ibig sabihin, sumalta dito sa may alambre. Doon binalibag. Dito galing oh. Ayan oh. Ayan, oh. Tipak talaga. Wasak talaga siya ha. Parang hinati. Tapos ito yung isa nga. Buti nga dito siya bumagsak sa uh, pangalawa na to. Buti nga dito siya bumagsak sa may pinaka ano, sa may likod ng bakod. Ito yung dati na may isa rin bumagsak dito, mas malaki to kaysa dati. Yung isa nito ay pinutol ko ng ano na yon, kahoy na yon. Sininso ko siya. Dito naman yun galing sa kabila doon. Ito, ito tong puno na to. Apat na puno yan. Ayan oh. Malaki na siya. Mabigat na yan pag ano, kailangan chap-chapin talaga yan siya sa pag ano. Nasira pa yung logo ng ano doon sa dumantay. So ganun talaga. Ayun. Ayos ah. Nag ano? Nag dumadaloy ang tubig ah. Ayos ah. Ay. Buksan pala natin to kasi baka maano to, masira tong gate na tong ano to ay. Ah, ito pa, bali-bali mga kahoy dito. Diyos ko po. Bali na naman to. Kahoy na to, bilis tumabali. Buksan natin. Kasi ano to. Ito yung buksan.
Yan siya, buksan natin to para pagka yung tubig. Yes. Mamaya. Ayan na, na-plaster na yan dyan. Maganda pa ganito nang tuma dumada. Dapat yan naka-open talaga to siya. Ganyan yan para pag yung tubig na papasok dyan, dire-diretso yan doon. Kasi baka mamaya uh, tangayin yan siya sa tubig. Ayun mga sanga, may sanga, may sanga, mayroon pa dyan. Ito yun ang ano natin, oh. Yes. Oh, dumadaloy na yung tubig. Ganito dati. Kaya itong tinatawag na huwerto dito, yung taniman, ito, oh, puro ng mansanas. Kaya nga mayroon siyang ano, spillway dito, diyan dadaan ng tubig na yan diyan. Kasi dati kasi dito yan, parang binaha, parang pala, palaya na rito. Yung tubig di na sa kailangan na pupunta pa dito. Hala, patay kang bata ka. Yung takip ko ng ano, yung takip ko na ng uh, dito tinangay. Lakas ng hangin talaga. Diyos ko po, babasa yung ano ko, pagkain ng manok. Naku po. Takip to eh, ng... Uy! Balik muna tayo. Sa gabal lang tong <laughs> sombrero na to. Nilipad, ang lakas kasi talaga ng hangin, kaya nilipad yung ano, nilipad yung ano na yun, takip ng ano ko yun sa feeds ng para sa mamanok. Nabasa nga konti. Ito pag may segundang ulan ito ngayong gabi na uh, ganun kalakas, magtagal na isang oras, ang laking bagay na. Kasi medyo makarecover na talaga yung mga ano dito, yung lupa. Ito medyo lumambot na nga itong konti pagka inapakan eh.
Ganito yung lupa dito pagka na ano naman, mabilis lumambot. Yung bagyo kasi dito sa Espanya, bihirang mangyari to. Na talagang abutan ng bagyo, ay may tag ano, bagyo. Wala ditong, wala kasi yan dito masyadong ano eh, ganyang tawag nilang borrasca. Pero sa atin pala yan bagyo. Dati kasi pag mga ganyan borrasca, hindi namin pinapansin yan. Ano yung borrasca, yun pala bagyo. Hmm. Ang ganda naman talaga pagka inulan. Yan na. Malakas na siya. Pero sige pa rin itong ambon, ambon na to. Ambon na lang. Yung medyo may mga tubig-tubig na. Ang kulit nitong sombrero na to eh. Dumadalo yung tubig dun. Papunta ron sa baba na yan. Yung hindi natin kanina doon. Doon yan pupunta. Saka yung dito. Ayan. It's like tubig-tubig na. Ang dami. Ayan, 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 ayan. Dito. Ito talaga intay namin. Ito talaga. Out lang ako. Magbandiklak lang ako kasi kailangan ko nang magbandiklak. Di rin ako magagawa. Dapat ngayon kasi nagmag ano na ako ng ano ng mga pang-invierno, ah, pang-winter na ng kahoy. Mag-prepare na ako. Kaya lang hindi ako makasugod din ganito sobrang ano ng ulan. Kanina di man masyadong malakas, ngayon lang. Sabi ko hindi ako pwedeng mag ano. Tirahin kung tirahin yun. Ayos. Bukas na lang siguro. Alas alas sais disisiyete ako nag-out. Kunti lang yata ang trabaho ngayon. Error man. <clears throat> Dito ako kanina. May kinabit ako yung lagayan ng hose. Kala yung bubong naman dyan. Ito yung bubong na to. Dyan. Yan yung kalabog ng kalabog kanina. Tsaka ito yung ginawa ko kanina. Oh. Nilagay ko yan dyan. Ito, ito. Kasi doon yan da dati. Eh, na ano na yan. Nalipat yung hose kasi. Ito yun. Tinali ko na. <laughs> Tinali ko na lang alambre ito. Ayan oh. Ito yung kaninang. Ayan, tinali ko lang siya. Kalabog ng kalabog din kanina. Ang ingay talaga. So sana uulan pa to para mas okay-okay ang ito na to, kahit medyo isang linggo bago ulanin, at least okay na. Eh, bukas di na yata uulan.
Yung, ang ano nga, ito yung bagyo nga. Grabe yung ano, dumi. Daming mga dahon na nagliparan na yan. Tapos, ang daming mga dahon talaga. Nako, yung sa La Juego, bukas ang bintana ng ano ng mga bata. Grabe yung mga dahon, oh. Yung mga dahon. Ito nilipad ng ano, bagyo na yun. Grabe ganyan. Bukas yung bintana na yan dyan. Ayan pa oh. Yung park ng mga bata. Yung, grabe yung mga dahon. Dami ko naman tanggalin dyan. Oh. Is mga puno tong kahoy ito. Yung ano to, matibay-tibay ito. <gasps> Ito sila, matibay yan. Ito masyadong malaban sa ano to, sa hangin. Parang baliwala lang sa kanila. Yung mga dahon nila, yun ang natanggal. Ito. Kawawa naman yung mga iba kong paso dito. Wala. Tinangay talaga ng ay, otso. Ayun, may mga sa baba mayroong ayun o. Yung payong ng ano yan, ng sa swimming pool. Lahat nandito. Ako po. Wala. Sira. Sa ilalim ng kotse yun. Ay, naku po. Ayusin ko muna ito. Ano lang yan. Balik. <laughs> Galing to sa ano eh. Sa bubong nilagay ko. Nilipad nga to ng hangin. Sobra. Ang lakas kasi. Ayan ang yung pusa na galing doon kanina. Ayaw magpakita yung pusa. Natakot tuloy. Ayaw niya lumabas. Nandito, dito yun siya. Ito yun. Yung isa dapat eh. Ano to, buksan ko ito yung ano kasi baka dito makalabas. Nandito lang yung isa. Dalawa yung itim. Ami. Isa. Ayun. Nandito lang yung isa. Ayan, tulog. Nasa ano, sa sulok. Yung isa yung galing doon kanina, yung sa may upuan na tulog. Nandiyan sa baba, sa ilalim ng kotse. Ayan yung isa, oh. Tulog. Ayan.
Dark. Okay ka lang dyan. Ito yung namin pinaano kasi. Kawawa naman. Mga ano yan sila eh, mga stray cat yan. Yung sa ano lang, dumating lang yan dito. Kawawa naman pagka di rin nun bigyan ng ano, pwesto dyan. Sa ako. Ay siya, ingat tayong lahat. Bye-bye na ako. God bless.